Kami sa EatBulaga. <laughs> Ito po yung siomay ko. Bili ko po sa 7-Eleven.
Hi!
Bye-bye. Mana? Ito. Kain po tayo mga Dabarkads. Kain po tayo mga Dabarkads.
Meron bang rubber band dyan na pwede mong i-up?
Makakapaglagay sa Word ng pirma.
Ito pa, black.
Sandali.
Ano po ang kulay? Ano po po?
Kasi ang daming tayo pa na buhok mo eh, be.
Hindi yung ginagamit pala ito eh.
Alin?
Ito.
Gagamitin din yan, malay mo.
Gagamitin niya. Ba't kasi hawak mo, kuya?
Oh.
Hindi, wag siya magbibigay ng kulay.
Baby, nagpuputok na naman labi mo.
Nandiyan na ba si Arban?
Oo.
I don't know. Ko na siya.
Maaga siya, be.
Kaya unahin ko na siya kung maaga siya. Si Maymi na pinapaalam ko.
Ay, mahal.
Diba, lipstickan mo muna yung labi mo. Lagyan mo ng maraming ano ganyan. Para matanggal yung pamumutok.
Ah, tama naman. Oh, mukha ka ng regalo.
Mukhang Chunling.
Kung kaya
Chunling.
Yan lang ba si Chunling?
Mama.
Ngayon nga, be.
Tingin, oh, ayan, tingnan mo na.
Oh my God.
Saksak ko na to, Mama.
Kuhang-kuha ka na niyan.
Mama Shin, saksak ko na to.
Sabi niyo po gagamitin po to.
Ay, hindi na daw eh.
Hindi na nga po.
Ay.
Ngayon nga, be.
Oh, patingin daw sa ano, sa salamin.
Mami, ikaw na magpaano.
Sabihin mo.
Punta ko sa Arbon. Hindi na ko ano yung
Oo. Ito lang oh.
Kaya mo na ito, mami. Ganun, ganun mo lang.
Tapos, sige Maliit lang. Halika rito ka, baby.
Kasi ano yan.
Salamat po.
Thank you po. Ay susundin. Utos ni tatay ay gayon din. Iyan ay hindi lilimutin. Pagmamahal ay papakita sa pagsunod sa kanila. Ang mag-anak ay sasaya. Kaming lahat ay maligaya. Ang batang masunurin.
Yay!
Thank you.
Galing! Oh, ang batang malusog.
Ang batang malusog. Ang batang malusog. Ang batang masaya. Katawan ay malakas at lagi masigla. Malinis lagi ang buong katawan. Malayo sa mikrobyo, malusog kailanman. Masustansyang pagkain ang baon sa eskwela. Pagkain pangpalakas kahit murang-mura. Ang batang malusog ay yaman ng bayan. Ipagpatuloy mo ang magandang Ay pagpatuloy mo ang magandang simulan.
Ipagpatuloy mo.
Ang batang malusog.
Yay! O, ganyan gagawin mo mamaya. Huwag mo kakalimutan, ha?
Ah, okay po. Ah, Ma'am Ali!
Elegance. Asa po. Laika.
Laika na ba yan?
Maligo kayo.
Ang batang masunurin. Ang ako ay batang masunurin, utos ni nanay ay susundin.
Dahil ba yung t-shirt niya, kasama na natin ang Pangalan po. Gwen! Ano bang ginawa ni Gwen? Ano prepare mo?
Crispy bird classic.
Itong kapsong
Okay na pa, pwede na kumain eh.
Mahal.
5, 4, 4. 5, 4.
Aga naman nawawala.
Baka ito po yan. Ito pala! 9, 9.
Merry Christmas po!
Merry Christmas! Ano nangyari sa asawa mo?
Eto na. Huwag na tayo masusukat mga kapatid.
Eh, maliit! Hello po, malapit na kakain po kami ng dinner. Dito po tayo kakain ng dinner, diba?
Opo. Amber.
Hi, everybody! Sa akin to.
Pork lang ako ha.
Pero init po.
40. Naubos mo na, galing. Very good.
Ay, kaya?
Sige.
Kaya ko na.
Nangay! Kami pansit. Oh.
Ang galing naman kumain ng batang yan.
Si Mami naka...